Dalawang Chinese na nanghalay at nagnakaw sa isang Vietnamese student sa Parañaque inaresto. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Dalawang Chinese nationals ang arestado matapos magnakaw at manghalay pa ng isang estudyanteng Vietnamese sa isang casino resort sa Parañaque City. Kinilala ang mga sospek bilang sina alias Junsong, trenta anyos, at Shinchi, twenty-six anyos. Batay sa investigasyon, nakachat ng biktima ang sospek na si Junsong at napagdesisyonan ng dalawa na magkita sa isang hotel sa Barangay Tambo. Ngunit pagdating sa hotel, hinila siya ng mga sospek papasok ng kwarto. Dito na siya binusalan ng tuwalya, sinaktan at ginahasa. Kinuha rin ng mga sospek ang dalawang A T M cards ng biktima at nilimas ang ipon nito. Bago umalis, itinali pa ng mga sospek ang biktima na nagawa ring makatakas at humingi ng tulong sa mga pulis. Nadakip sa kalaunan ang mga sospek sa isinagawang follow-up operation ng mga otoridad. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga pulis ang mga sospek na nahaharap sa kasong robbery with rape. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.